Namimili si ate ng damit. Bigay ng amo. Ang gaganda oh. Girls na girl, damit ng baby. Ayan, dito ulit kami sa Halo-Halo. Dumami kami. Lahat present.
Pag winter, gano'n nakalaki yun.
Isang taon na sa August, wala namang increase. Si Biro, namang problema na si Biro. Hindi naman siya ilang kasi.
Ay, kung ako, ilalapag ko. Hindi pa ako ini-increase sa ano pa.
Hindi ba, hindi ba kinakausap ng amo mo? Hindi, hindi niya kinausap.
Kinausap na rin yung amo.
Ang cute nga, ang cute cute.
Sa akin, pag one year pa daw. Sa August.
Pag one year pa daw.
Sa akin. Pwede na, at least may
Ang gaganda ng damit.
Increase ka pa, one five na, one six mo, magtataas ka pa ulit.
Oo, dalawang one eight na, di ba?
Ayop yan. Ganda lang pala ang sitwasyon mo, kaya manalaba ka na niyan.
Nakakatulog na dati, tatlong oras lang tulog.
Here naman ako. Init.
Paano ko nalaman kung Asian Miss ka ba kung nasa liblib na lugar?
Si ano? <laughs> Si Chris nagdala niya sa amin dito last Sunday.
Alam mo naman ang mga Pilipina, may mga puyo ang paa.
Dito kami noon last Sunday.
Dito kami naghalo-halo last Saturday.
Liblib na lugar eh.
Yung mga nagbibenta sa...
Ay, hindi ko pala na...
Pag lumabas ka na dyan, highway.
Friend, may mga dress doon sa bahay.
Oo.
Kaya nga sabi ko, te, andito naman sa Pit City ah. Kaya hindi ko dinala, hindi ko sinama dyan kasi
Hindi nga namin agad na-gets yung Pit City.
Oo, nakita namin siya kanina. May picture pala kami dito.
Sabi ko next week na lang.
May bisita siya. Baba alam mo yung tinapon mo kanina?
May bisita siya, foreigner.
Galing Croatia daw.
Ayun, sound system. Sound system.
Nagpa-vlog po to eh.
Boy! Ano ba, mga, ilan ba vlogger dito?
Na tayo, new, nasa New Testament tayo, dumating ang Panginoon dahil uh, tinubos niya tayo. Kaya Na ang paniniwala natin dahil New Testament, ah, kahit wala tayong nakikita, naniniwala tayo may Panginoon na nating sinasamba.
Na, anik tayo na.
So, yun ang pagbabago ng New Testament. Pero nandun pa rin kasali yung mga paniniwala, depende na lang kung i-apply mo yung mga, kasi ma, mahirap talagang magbago, pagbabaguhin ka. Kasi sinilang tayong wala.
So babalik din tayong wala. So gina-
Mahirap magbago kung ayaw mo.
Talaga, totoo naman. Ako, ako gusto ko rin talagang magbago, mga tin-atin sa mga ganyan, pero
Hindi kaya, boy.
Hindi tayo magbagay.
Mahirap kasi.
Kasi pagpasok mo pa lang sa church, okay, matino ka, okay. Paglabas mo, yung parang gusto mo, gusto ko ng manigarilyo.
Uy, basag ka pa ulit. Eh, ito lang ang basag eh.
Huwag mo sabihin yun, masama yun.
Talagang masama ka talaga. Basag lahat bibigay mo.
Ay, way, walang kulay lang.
Kulang sa alat.
Hindi, hindi kailangan.
Avocado, gusto mo? Mamaya lagyan natin ng red yan. Hindi, gusto mo may kanin dyan.
Hinaluan namin ng
Ay, gusto mo rice?
Ito naman, dito sa maalat kanin. Kuha tayong kamatis doon.
Pa-plastic ko muna.
May sugar.
Dali
Kasi yung iba nga pag sobrang maalat, nilalagay
Naduro na ako, napitpit lang.
Walang plastic naman eh.
Wala akong plastic. Marumi na yan!
Mas malala yung ginawa ni Veronica sa itlog ko. Nadulas siya.
Oh.
Yung dose pirasong itlog, isa na lang ang natira.
Yan na ako. Tamang anak datoy. Pinagtagang.
Ay, Ilocano naman ni, ni ate.
Oh, malis na yung mga maliligalig. <laughs> Ayan. Pumunta sila sa Alexandras. Manood daw ng Independence Day. Liligalig eh. Peling sexy.
Yubo ko lang sila. Ano
Ayan, pinsan ko, peling sexy. Peling sexy.
Ngayon pa, hindi, hindi, hindi nakapurma. Ikaw talaga, oh. Gusto na gusto.
Kung, kung kailan pa kami hindi nagkita, yun pa daw yung nakapangbahay. Ni Birazi. Helen Lopez. Lopez.
Lalata. Pag hindi ka na pa ni nagbibideo talaga.
Oshi, bro.
Na, apo ko sikat vlogger.
Init. No.
Nag, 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 kalayaan to sa vlogger na.
Oshi. Di bro. Di ka mo lagbuy-buya.
Pag guardians ka mo tingnan ka na pa.
Ayan. May umalis, may dumating. Oh, kaya malaki ang kinikita nila dito ng halo-halo. Ayan, oh. Tambayan ng mga Pilipina pag summer. Dahil sa halo-halo. Ayan. Mahangin dito. Ayan, ubos yung halo-halo nila.
Thank you. Pasensya na, vegan ako. Hindi ako nakain eh. Thank you.
Welcome. Ayan, oh.
Hindi kasi ako nakakain ng ano, lahat ng may galing sa animals. Ay, sa abnormal. Hindi ako nakain, vegan ako.
Ah, vegan.
Ayan.
Parang kung ako magbibigan, hindi ko rin makakatiis na hindi ko kakainin. Pagkita ko masarap ang ano.
Galing sa...
Ayan, oh. Enjoy na enjoy sila sa ano, pag, paghalo, paghalo-halo, yung hinahalo ba yung halo-halo nila para ma matunaw yung ice. Ayan. Yung dalawa doon hinihintay yung order. Ayan, may parating na sexy. Ayan.
Sa linggo yan ako sa mag-ano ng Father's Day. Mm. Eh, baka dito lahat. Hindi ho.